Eh, nauna na nga pala ako nilagay kanina dito. Ito na yung second batch. Ayan. Yan sila. Yan, so good morning mga kabady. For today's video po, uh, ililipat na po natin yung mga uh, Rhode Island chick natin sa mas malaking kulungan kasi mas maliit na sila dito sa brooder na ginawa natin. Yan, so samahan niyo po ako. Yan, so ito bale yung ginawa kong brooder. Yan. Ngayon, yung rear uh, chicks natin, nasa more than uh, three weeks na sila. So masikip na sila dyan. Kaya ilalagay na natin sila sa mas malaking kulungan. Then, dito muna natin sila lalagay sa crates para mai-transfer. Yan, so samahan nyo ako mga kabady. Ayusin ko lang yung camera. Yan, so mga kabady, start na natin. Yun, may nag may nag volunteer agad. Dalawa. Yan. So bali, medyo maamo naman sila mga kabady. Basta wag lang uh, gugulatin. Yan. Hindi naman sila masyadong mailap. Yan. Bale, pagka na-transfer natin ito mga kabady, ilalagay naman natin dito yung mga mas maliliit na sisiw plus yung anak ng pabo. Kung may nakapanood doon sa isang in-upload ko sa uh, sa Reels, yun, ilalagay natin dito yung anak ng pabo. Ah, more than three weeks pa lang to guys, mga kabady, pero ang laki na nila. Yan, ito na yun.
Yan. So bali ang naiwan na lang mga kabady yung medyo mas maliliit. Yan. Yan sila. Yan, bali ang nilalagay ko na lang na beddings dito, yung dayami. Pinalitan ko na yan kanina, kaninang umaga. Then ito yung pakainan nila. Nilinis ko na rin kanina, brinash ko. Then yung mga maliliit na yan, dyan na muna sila mga kabady kasi konti pa yung mga balahibo nila. So ang tendency pagka nilagay natin na sila sa open, baka magkasakit sila kasi hindi pa sila masyado nakakapag-produce ng init. So bali ilalagyan din ulit, ilalagay ulit din natin dito yung ceramic heater natin. Kasi nga may mas mga maliliit pang sisiw kaysa dito. So yun, samahan nyo muna ako. Ilalagay muna natin itong mga nilagay natin sa crates dun sa mas malaki nilang kulungan mga kabady. Yan, so mga kabady, may nauna na nga pala ako nilagay kanina dito. Ito na yung second batch. Yan. Yan sila. Yan. So tatagilid lang natin. Yan, yan na sila mga kabady. Ito nasa less than uh, thirty yata, sabi ni mama. Hindi ko na nabilang mga kabady. Ang dami nila. Yan. Uh, yung iba, yan, nag-explore na sila. Yan, so kaninang umaga din ba, mga kabady, nilagyan ko din ng dayami to. Yan, beddings nila. Yan. Tapos, yung pagkain nila mga kabady, medyo tight na ang budget. So, ang ginawa ko, nilagyan ko ng mais, yung durog na durog na mais. Yan. Gustong gusto naman nila yan kanina mga kabady. Kaya lang, nung pinapakain ko kasi kanina umaga, eh saktong itatransfer naman na sila dito. So, hindi nila naubos. Yan. Pero usually, said yan. Minsan kulang pa. Yan. So, yan na sila mga kabady. Yan yung mga first batch. Yung mga malalaki na. Nag-explore na sila. Yan.
At saka kung sakali mang lumaki sila mga kabady, dito sa area na to, malaki na to. Uh, maluwag na tong space na to para sa kanila siguro. Pero kung hindi, ita-transfer ulit natin sila dito sa may uh, mas malaking kulungan. Yan. Then mamaya-maya, after kong mai-transfer yung mga mas maliliit na sisiw doon sa brooder natin, plus yung sisiw ng pabo, uh, bibigyan ko naman sila ng uh, Premoxil. Yan, pang ano lang, pang maintain lang. Kasi first time nila sa lupa. Siyempre kung ano-ano ang mga nandyan, prevention lang mga kabady. Pero bago natin sila nilagay dito mga kabady, uh, bali sinan- sinanitize natin to. Then nagsunog din tayo kanina dito ng mga dayami sa lahat ng mga corners. Yan. Yan, water nila maliit pero papalitan natin. May ano din yan kabady, may vitamins din yan yung ginagamit natin. Uy, huwag ka lumabas. Yan. So may mga nagpapa-shoutout pala. Yan, kay Titay Famous. Yan, shoutout nga pala kay uh, Brad uh, Kirby ng Bengs Farm. Yan, sa kanya ko sa kanya ko kinuha yung mga uh, mga breeder, eh, yung mga nanay tatay nito. Yan. Then kay uh, Brad Jack, kay uh, Brad Irish, kay uh, Brad Wilmore, and then sa mga kabrad natin sa mga Taram uh, Pangasinan chapter. Yan. Then shout out din sa mga sa mga relatives natin abroad. Yan. Then especially sa misis ko. Yan. Sa supportive kong misis. Yan. Shout out sa, kan sa kanilang lahat. Then shout out din sa mga manonood especially. At sa mga magso-subscribe. Yan mga kabady. Yan, ngayon medyo naka-adjust na sila. Nag hahabulan na sila. May may nakita yung isa na ewan ko pagkain ba yon. Ah, dahon lang. Pero gustong gusto nilang pag-agawan. Then kung mapapansin nyo mga kabady, meron dito itim. Yan.
Yan, uh, anak po ng native yan. Kaya lang yung nanay hindi naglimlim. So sinama natin yan sa low cost na incubator natin. Hope. Uh, thankfully naman, napisa. Bali dalawa yan sila. Yung isa naka-isolate. Uh, kasi medyo tinamaan ng ano, sakit. Pero nakaka-recover naman na siya. Yan. So itutuloy natin yung video mga kabady. Ta-transfer ko muna yung uh, mas maliliit na sisiw plus yung sisiw ng pabo. Yan, so mga kabady, nakuha na natin yung mga sisiw sa loob. Yan, so ito yung ceramic na heater. Yan, kakabit ulit natin sa brooder. Yan, bali yung mga nakikita nyo medyo dilaw, yan yung mga anak ng pabo. One or two days old pa lang yan sila. Then, yan. May nakikita kayong dalawang itim ulit. Anak ng native ulit yan. Yan, ginawa natin silang uh, uh, kasakasama ng mga mas maliliit para magturo na kung saan kakain. Yan. So, bali yung waterer nila tinanggal ko lang mga kabady. Yan. So, transfer na muna natin mga kabady. Yan. So, mga kabady, nilusot ko lang dun yung wire ng ating heater. So, ikakabit na natin siya. Yan. Tapos, mamayang hapon or uh, mamayang gabi, tsaka natin siya i-on. Tatali ko na lang siya dito. So, transfer na natin mga kabady. Yan. To, mga rear pa rin to mga buddy.
Yan, so na-transfer na natin sila mga kabady. Yan. Tinatawag sila nung nanay nila. Yan, so try natin silang pakainin. Yan. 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 So makikita nyo mga kabady, yung isa nagpapaturo na, gumagaya na siya. So try natin tong mga iba na dalhin doon. Yan. So may butas yan, sako, may partition. Yan. Pasok. Yan. So doon kayo. Yan. So yung iba ayaw, bumabalik dito sa loob. Pero mamaya magsisipagpuntahan din yan dyan pagka nagutom. Yan. So mga kabady, yun muna yung maibabahagi ko sa inyo ngayong araw ulit. Yan, yung pagta-transfer natin ng mga more than three weeks nating mga Rhode Island Red na sisiw sa mas malaking kulungan. Then itong mas maliliit na sisiw plus yung sisiw ng pabo. Yan, sa pagta-transfer naman dito sa brooder. Yan. So kung nagustuhan nyo man po yung aking uh, video, uh, please do like, share, and subscribe na din po. At pakihit na rin po yung uh, notification bell para updated po tayo sa mga susunod pang mga videos. Maraming maraming salamat po. See you again. Bye bye.